<laughs> Mabango naman.
Naman mabango.
Beng, beng, kape, beng! Ayan, good morning. Ayan, dito tayo.
Oo.
Nagpe-prepare sila ng birthday.
Ano naman siya, mabango sa damit.
Ah, ano ba yan?
Pati ano lalagay
Yung pulutan sa birthday ng aking tito.
Ano ba yung Mars?
Mm.
Kakapiraan ba yan?
Mm, slight.
Dali. Dala ba ka?
Oo, dog.
<laughs> Paglama mo rin daw siya. Ayan. Ako, yung mga tandang dito kinatay na. Joke.
Yung mga ito panawag doon.
Ano panahog? Okay na. Ba't ano lulutuin mo? Lagot ka kay tito, din binawasan mo yan.
Hindi. Panawag.
Ay, masarap tong prituin. Mainit pa. Ayan. Prepare, prepare. Ako yung naglalaba. Wala akong maisip eh. Yan na lang. Nantay naman niluluto nila. Parang masarap yung pupulutan nila. Tokwa. Tokwa. Tas manok na Tagalog ata yun eh. Yun, inaano. Binabalahibuhan. Hmm, binabalahibuhan. Ayan, tokwa. Ayan yung kapatid kong bunso. Ayan, wala siyang biyahe. Natulong siya dyan. Ang aking kapatid na bunso. Pero meron kaming isang ano, meron kami isang parang pinsan na sa amin lumaki. Namatay yung mother niya ng three days pa lang. Simula baby na sa amin siya. Tapos siya yung napatapos ko ng college, two years lang. Ngayon, may anak na siya. Yan. Kaya parang kapatid na rin namin sa amin na lumaki. Mabait. Mabait naman. Prepare. Marami magbe-birthday ng next month ah. September. Pati si Mukbang Girl. Magte ten years old ng aking Mukbang Girl. It's time never fall in love again. Namatay na yung suha ng, ano, yung isang puno ng suha ng lola. Pero yung isa yan natira, oh. Matamis siya ng puno na yan. Yung natirang yan, ah, may mga bunga. Hmm.
Wala na.
It's time never fall in love again. Ano yan? Parang gagawin sisig dong?
Hmm.
Sisig tokwa? Ah, masarap yan. Bigyan mo ako ah.
Dapat nagpabili ka ng tokwa eh. Mainit eh. Masarap rito yun eh. Bagong luto. Yung sarap yun oh. Sisig tokwa pala.
Sabi ko, ah, may, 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 may minister na pala dito eh.
Ayun oh. Idaan na yan dyan.
Dapat pare. Yan?
Ah, dito nga talaga siya. <laughs> Pang-ihaw yan. Pang-ihaw na bangus oh. Ah! Nag-aabang nga ako eh. Masarap yung ano yung tokwa yun oh. Mainit pa. <laughs> Isisisig tokwa nila daw. Mangungulemba tayo na pagkain mamaya. <laughs> Mangungulemba at magsasyaran tayo ng pagkain. Yan. Busy-busy ang mga ano eh. Tomador eh.
Nandiyan ah, basura.
Saan? Oo nga, magandang basurahan yan. Ah, kasama yung ano. Ano yung isang lata ba binili ni Tito? Magkano isang lata niyan?
Halagang two fifty lang binili.
Ah, halagang two fifty.
Oo, baka dyan lang nilagay.
Oo. Bagong luto eh. Masarap yun eh.
Balik na ako. Wait, balik na ako ulit. Hahati ko muna kami ng primo.
<laughs> Ayan guys. Okay na yan. Wala akong ma- ma-premiere eh. Next week medyo magiging busy na ako kasi mag-ano na ako. Magluluto na ako ng mga kakanin kasi may mag-open sa kanto. Magtitinda sila sa kanto. Yan, mag-aano ko. Isasama kong paninda yung akin. Dito sila nag-ano. Titinda kami sa kanto. Mabi mabenta.
Over ka ba?
Ayan guys, thank you so much. Pagpasensya na, pagpasensya niyo na ang aking premiere. <laughs> Naninenok? <laughs> Ayan. Thank you, Pamilya Hinayupak, Mama Maria Pinanggir naman eh, at sa lahat, Team Angelic, Angelic Martino, Mama Naragon, Mama Neva, salamat po sa lahat-lahat po. Thank you so much. Ang, at ang ano, uh, board ng YouTube, Sininang Sexy. Reminder.
Binigay mo na
Thank you, thank you. Bye-bye po.
Binigay mo.
Ayan.